Ito ang biyahe mula Antipolo hanggang Baguio gamit ang iisang motor na kymcolike. Bago ang ride nito ay nanggaling na kami sa Marinduque kung saan mapapanood nyo ang aming mga trips sa previous vlog.
Uwian na. So dito mag-start yung biyahe namin sa Starbucks Antipolo sa may Marcos Highway. Uh, magkape lang kami ni nanay, sa charge na yung kanyang intercom para makapag-chismisan kami habang nagra-ride papuntang Baguio.
Yeah! Oh yeah! Uh, my best friend is a machine gun. Me and T, we have so much fun. He used to be friends with Bonnie and Clyde. John Dillinger took him for a ride. Run, baby, run, I got my Tommy gun. Run, baby, run, I got my Tommy gun. Run, baby, run, I got my Tommy gun. seven hundred rounds, I'll shoot you down. The soundtrack on the streets of Chicago town.
Pahinga muna kami dahil si nanay ay pagod na. Masakit na yung, masakit na yung puwet ni nanay.
Hindi ito simpleng pahinga lang, mandatory stop din to dahil sa bukod sa nauuhaw kami at masakit ang puwet ni nanay, kailangan din namin magtrabaho at syempre, i-check ang aming laundry shop.
Where do you go to sleep at night? Say it ain't so. Please say it ain't so. Where do you go for divine delight? Is it some?
So ito na yung Tipas Sopia. Binalikan namin nanay, lumagpas kami ng mga one hundred meters. Balik kami pabalik. Sarap ng buko, ate.
Ito yung masarap sa pagmumotor eh. Ang simple-simple lang naman ang kinakain mo pero parang sumasarap siya bigla.
Bili ako dalawang box. Tapos dalawang buko. Buko juice. Sarap po.
Happy kid ah. <laughs>
Sabi ko, busog ako eh.
Kala mo imposibleng may magkatabing grupo tsaka si Pasok yan. <laughs>
Kaya matagal talaga yung biyahe pag dito ako dumaan.
Ang dami mo nakikita.
Mm-mm.
<laughs>
So kung saan, check kami ng page. Speaking of page, at text.
Nga pala.
Dami kainan.
May malalagay. Ah, dun sa ibabaw ng bag, pwede mo palagay yung hopya mo.
Tambag.
Itong black, maluwag yung ibabaw niya.
Okay na pala isang box eh.
Ha?
Okay na isang box. Kala ko kakain ka rin.
Kunyari kapag di mo kaya ubusin yung dalawa mo.
Where do you go for divine delight? Is it someone I know? Someone from before? Oh, I know you so well, and I know how it feels when we fall. You're drifting away.
We're at Cafe Rafiela dito sa may Gapan, Nueva Ecija. Alright, ito na yung order kong langgonisa. All day, uh, Filipino all day breakfast. And then kay nanay ay tapa.
Homemade tapa.
Yon. So, nag-upload ako ngayon ng video natin pang Reels. Yes.
Reels is life.
Dito kami nagkape. Nakalimutan ko yung pangalan. Cafe Rafiela. Sa may Gapan, Nueva Ecija. Dito sa may Centrum. Ang ganda ng gasolina. Ang laki. Go. Yep. Kung meron kayong sasakyan, inantok kayo, pwede kayo mag-park dito. Ang laki, oh. Sa ngayon, mainit. Alright, let's go po mga ka-wonders. Tayo ay lalarga na papunta sa malamig na malamig na lugar. Ayaw ko na rito sa bansa ng Arabiano.
I know you so well, and I know how it feels when we fall. You're drifting away, and the wounds have turned into scars. It's tender, it's dark, And it's breaking my heart. Where do you go? In whose arms do you fall? Say it ain't so. Please say it ain't so. You know, forever ago, you were in my arms. We used to chuckle at those who had nowhere to go. I know you so well, and I know how it feels when we fall. You're drifting away, and the walls have turned into scars. It's tender stars.
Ayun, may nakita kaming Travelers Inn. Dito muna kami magstay ni nanay. Dahil kailangan ko mag-edit. Ito si sir. Ano yan, sir? Hito? Hito? Pwede magpalutong ganyan, sir?
Ah, sir.
Magkano yan, sir?
Dito sir, one sixty.
one sixty.
Ito, one eighty.
Kanin, magkano?
Ah, fifty.
fifty?
fifteen.
fifteen. Oh, ayun, nagluluto si sir ng hito.
Uy, ang sarap.
<laughs> Ayan.
May kasama na ba sa usawan yan?
Meron sir.
<laughs>
Wow. Tapos dito kami kakain, sir.
Ah.
Oh, ayun. Pakita ko lang sa camera yung kainan.
Malayo si ano ba?
Ayun, oh.
Ay.
Tapos, yung magiging room namin, sir, dyan.
Ah, dyan.
eight hundred daw for twelve hours and then one five, twenty-four hours. May internet na sila, sir. Ayun.
Saan kayo galing sir?
Ha?
Saan po kayo galing?
Antipolo, pero galing kami Marinduque.
Ah, Marin.
Pahinga ng Antipolo, balik na kami Baguio.
Hmm.
Check natin yung itsura ng loob. Good thing, meron kaming tsinelas.
For eight hundred pesos.
Alright, for eight hundred pesos, huwag na maarte. Ayos naman siya. Kailangan na lang, kailangan na lang palamigin.
Hindi naman.
Kasi yung aircon. Kinabahan ako, kala ko lang aircon. Ayun yung aircon niya. Yung C R, syempre, I don't care kung walang hot shower to. Sa init pa naman eh.
May shower.
Oh, pero may hot shower siya. Mayroon siyang heater.
Hindi na masama kasi hindi siya mabaho. Hindi siya amoy kulob, hindi siya amoy amag, hindi siya amoy alikabok.
Yes. And alisin kami bukas sa maaga, mga alas kwatro, para maiwasan namin yung traffic sa Urdaneta.
So, eh, nakalimutan ko na iba yung sabi.
So, ayan. Uh, iba yung term ni Sir kanina yun, ha? Aming inihaw na hito. Alright. Ate, meron kayo soft drinks? Alright, five oh nine A M Estimated time of arrival natin sa Baguio ay eight oh two A M. Tatlong oras pa din pala. Eh, maglulugaw pa kami ni nanay. Mas matagal to, mga four hours. Anyway, for sure, uuwi na talaga kami. Hindi na kami mag-check-in kung saan.
<laughs>
Tama? Two seven lang.
Uy, harap to.
Iwan natin ang bag ni nanay dito. Woohoo! So, ito yung ano. So, ito yung Guimba Aliaga Road.
Ah, hindi na po nga sa taas. Ito lang, di pa bukas yung box natin.
Ah, pala, ano. Bigla ko naalala nung umikot tayo eh. Kagabi, umikot tayo. Sa City ako lang.
Ha?
Ang buwan. Ewan ko kung kita sa camera, oh. Oh, intercom connected. Makapag-chismisan na kami ni nanay. Ayun po yung dilaw na buwan. Sa dilaw na buwan. So, let's go na!
Hello!
Woohoo! Guimba! Aliaga Road, Nueva Ecija! Let's go!
Yeah! Oh yeah! Uh, my best friend is a machine gun. Me and T, we have so much fun. He used to be friends with Bonnie and Clyde. John Dillinger took him for a ride.
Another bypass or diversion road ang dinadaanan natin. Napakagandang kalsada. So far, so good. Ang lamig ng biyahe. Hindi siya, hindi na siya yung lamig na nakakapanginig katulad sa Baguio. Basta, ang sarap niya. Para kami naka-A C.
You down the soundtrack on the streets of Chicago town. The police.
May nakita na kaming lugaw ni nanay ayun sa likod. Atras na lang ako. Yes. Ano na? Kala ko lugaw gusto mo eh. O, tara. Di pala siya lugaw, Mami Pares. Pwede na din. May itlog ba, Nay? Ayun, itlog lang naman ang habol ko.
Ano sa'yo? Kanin ko yung mami.
Yung mami. With egg. Ayun, ang aming mami.
Mm. Siyempre lalagyan na ng garlic.
Mukhang legit na legit naman. So, kakain tayo.
Where do you go to sleep at night? Say it ain't so. Please say it ain't so. Where do you go for divine delight? Is it someone I know? Someone from before? Oh.
Nandito na tayo sa Binalonan intersection. Pag kumaliwa ka dyan, P L E X. Pag pumunta ka rito, Binalonan Town proper. Pag dumiretso tayo, La Union and Baguio City. Yes, malapit-lapit na.
Di ba meron tindahan ng motor dito? Sa left side, pupuntahan mo na ng motor.
Lagpas na yun.
Oh, yeah.
Ano yung nag-alarm? Okay na yan. Balik mo na. Bago ma-traffic. Okay na? Okay na. Nag-alarm ang ating phone.
Alam mo kasi hindi nakikita wala pabalik ng tao.
Sa loob? Nung nag-ride kami pa Dingalan, dito kami pumasok noon. Pero nung pumunta kami ni nanay, nung naglabi river kami, ibang daan naman kami pinunta. Iba talaga pag may waste. Kaya na, go na tayo.
I know you so well, and I know how it feels when we fall. You're drifting away, and the wounds have turned into scars. It's tender, it's dark.
Kasalukuyan po tayo nga dito sa may Camp four sa Kennon Road. Traffic po kasi may ginagawang kalsada dyan. So one way lang siya. So okay lang naman kasi hindi siya ganun kainit. Malilim dito dahil sa bundok na to. Plus, Benguet na to, hindi kasing init sa baba. Hindi man ganun kalamig ngayon sa Benguet, katulad sa Baguio, dahil nga summer, pero hindi siya kasing init sa baba. Dahil sa loob ng bahay namin, hindi naman namin kailangan ng aircon. Electric fan, minsan lang yung gamitin, mga twice a year. <laughs> Ayan, nakakamiss makauwi ng bahay, maligo at mahiga sa sarili mong kama, sa sofa. And then after nun, ilang araw, mamimiss ulit namin mag-ride. Habang nasa ampunan si Chef.
I know you so well, and I know how it feels when we fall. You're drifting away, and the wounds have turned into scars.
It's tender, it's dark, and it's breaking my heart.
<laughs> We're home! Woo, we're home! Pero si nanay muna. Bibili muna ako ng merienda namin. Ayan. Si nanay lang muna ang bababa dahil ako ay bibili ng pancit canton, Coke, at kung ano pa.
Mali.
Maling daw. Okay.
I know you so well, and I know how it feels when we fall.
Please don't forget to subscribe. Rock on!
You're drifting away, and the wounds have turned into scars. It's tender, it's dark, and it's breaking my heart.